After one year, inilabas ang pangmalakasan na ayuda ng DonBelle dahil kitang-kita dito kung gaano at kasaya ni Donny Pangilinan nung sinurprise siya ni Belle Mariano. At talagang napaka-supportive ng Team Pangilinan at nag-video pa talaga ang kanyang kapatid na si Hannah Pangilinan. Kitang-kita kung gaano kasaya at nagulat si Donny nang makita si Belle na may hawak na cake. Literal, nung naging sila, talagang hindi nagmintis si Belle Mariano sa pag-surprise kada birthday ni Donny Pangilinan. At may nakuhang award si Donny Pangilinan sa Man at His Best. Siya ang Entertainer of the Year. At si Belle Mariano naman ay nasungkit niya sa Mega Magazine ang Outstanding Artist dahil nag-remark sa mga netizen ang kanyang anti-galing at achieving success sa kanyang murang edad. Sabi ay Belle Mariano is living proof that starting early is an advantage. A message to inspire and motivate those who fear that they're too young to achieve their dreams and aspirations.